Ang sabi na rin, may pakindat-kindat ka pa, tapos didilat din mga mata. <laughs> Kahit kailan ka talaga, Queenay, palanero ka. Buti na lang maganda ka. Ano, bakit? Anong meron sa pagkindat-kindat at saka pagdilat ng aking mata, ha? Eh, ikaw bagay ano? Bakit? Ano naman ko ako'y magkikindat tsaka magdidilat ng mata? At saka ano kayong sinasabi mong palanero ka? Ano yung palanero? Sa mga ano ho diyan, nakakaalam ho kung ano yung palanero. Ay, inyo nga hong i-comment din eh. At bit ga nga ngayon ko lang ngayon nakinig baga. Hindi ko alam iyon. Eh, baka ang inay alam iyon, yung palanero. Pero ako hindi ko alam iyon. Kaya, comment, comment sa mga nakakaalam kung ano iyon, ha? Diyos ko, kainaman din. Pati pagkindat-kindat ko, at saka pagdilat ko ng mata, ay pinoproblema mo, ha? <laughs> Sorry, ayoko na. Saan ga ang location ng cafe naman na iyan? Ay, ang cafe naman ho ay sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Kaya naman kung kayo ay napapaibig pumunta doon, ay abisuhan nyo naman ho ako para naman tayo nagpapangita, nagkakakwentuhan ng husto. Eh, gawa ng yung iba ho, yan, uutal na ako eh. Gawa ng ho yung iba, nagsasabi sa akin, Queenay, kami nagpunta na diyan sa iyong kapehan. Hindi ka naman namin natagpuan. Eh, pailang beses na namin pumunta doon, hindi ka naman namin nahahagilap. Pero merong iba naman na talagang kunyari, nakapunta na sila doon ng kabilang araw, tas nagtry ulit nung ibang araw. Nagpangita naman nga kami. Eh, kumbaga, swertihan talaga eh. Pagkagayon, talagang kapag itinadhanang magkita, ay magkikita talaga. Kaya kapag kayo pupunta doon, magpaabiso muna kayo, magchat muna kayo sa akin, o kaya sa cafe naman. Ay, wag pala sa akin, baka mamaya pag hindi ako nag-reply, masisi niyo pa ako. <laughs> Sa cafe naman na lang ako, sa cafe naman na lang ako kayo mag-message na malay ninyo, o swertihan, tayo eh, magpangita pa lang nga ng personal, diga? Kaya naman, see you soon. Are, sabi din ni Ate Queenay kahit lumang jeans laang. Abay, bakit naman ang gusto mo'y luma? Ikibibigyan ko ng bago at meron ako sa amin. Ha, basta nga lang, ay tayo dapat magkasukat. Pumunta ka sa cafe naman at bibigyan kita ng bagong jeans. Ano gang size mo? Dapat iki size 26. Para tayo ay magkasukat. Ha? O, punta ka sa cafe naman. Ang cafe naman ay sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Iki magpapakilala sa akin ha. Dapat isasabihin mo mismo, ipapakita mo sa akin ng account mong iyan. Okay? Siya, see you soon sa cafe naman. Say see you soon, inay.
See you soon.
Diyos kong inay, bagets na bagets. Eh, taware, mas bagets pa sa akin.
Siya, mana sa anak ay. Sige, yun anak.
Oo nga. Bay, gagaya ng ternuhan ninyo, parang hindi ata bagay.
Alay, mo na bigyan matutuo ng mga.
Buti pang akin, magandang outfit ko. Nasa aking yellow basket, guys. Tingnan niyo na lamang.
Kaya pala naman, sinasabi mo bagay, dahil nasa sa yellow basket, mainaman ka na.
Abay, ganun talaga. Kaya na. Sige po. Bye-bye! Thank you po. Oh, opo.
Kami pa uwi na.